Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Sila ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Kumusta na po? Kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan at siyempre ang ating programa ay napapakinggan sa FEBC Radio TV. Tayo po ay napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC Radio TV. Tayo po ay pwedeng masubaybayan sa ilang mga Facebook pages. And keep in mind na sa Facebook po ay meron lamang yatang isang buwan para balikan yung pong mga episodes. Ano po? At yan po ay sa 1143 DZMR Facebook page at sa 702 DZAS-FEBC Radio Facebook page. Tayo po ay nasusubaybayan gamit ang iba't ibang stasyon sa radyo, depende po sa lugar na inyong kinaroroonan. Tayo po ay pwede ring mapanood sa Channel 185 sa GCTV. Yan po ay tuwing linggo, alas 7 hanggang alas 7:30 ng umaga. So patuloy po tayo ngayon sa ating pag-aaral at pag-uusapan po natin at ipagpapatuloy ang topic na perseverance in the midst of suffering. Napakahalagang topic po nito dahil marami sa atin ay hindi nakikita na may mga suffering pala na unnecessary sa ating buhay. Opo, totoo yan. Tingnan niyo po ano, merong perceived suffering. Yung bang meron kang mental anguish dahil sa halip na magtiwala sa Panginoon ay masyadong nag-aalala o kaya yung mga bagay po pinalalaki ng ating takot. Kaya kung titingnan natin sa banal na kasulatan, yung nangyari po doon sa pagpasok sa Promised Land, isa po sa napakahalagang events na nangyari sa Old Testament, nagpadala ng 12 espiya para po tingnan. At ang purpose po ng kanilang pagpunta ay tingnan kung ang lupain nga ba ay sang-ayon sa description na binigay ng Panginoon. At ano po yung description? It is a land flowing with milk and honey. Nung dumating po ang 12 espiya, ang kanilang conclusion ay pare-parehas. It is indeed A land flowing with milk and honey. Pero kapansin-pansin po na bagamat iyon nga ang tama at angkop na description po ng lugar, eh mapapansin po natin na nahati sa dalawa yung grupo, di ho ba? Si Joshua and Caleb who responded in faith. So ang sabi nila, tama yung sinabi ng Panginoon, lulusubin natin yan sang-ayon sa direktiba ng ating Panginoon. Eh ano naman nangyari dun sa 10? Because they responded in fear. Ang nakita po nila, sagana yung lupain, pero ang nakatira doon at yung kumakain ng saganang pagkain, malalaking tao. <laughs> Ano po nangyari? Ayaw nilang lumusob at ang masaklap pa doon, naghasik po sila ng pangamba. So sometimes, ang nagiging problem po natin, pag hindi tayo nakapundasyon sa salita ng Diyos, yung mga bagay na marahil sa iba ay titingnan bilang mga hamon para lumago sa pananampalataya at lalong panghawakan ang mga pangako ng Panginoon. Sa iba po, ito'y magiging dahilan para sa iba yung takot at susuko na lamang. Kaya napaka-importante po na maintindihan natin ilang kaya sa ating mga suffering or mental anguish ay resulta po ng perceived suffering. Ibig sabihin, maling perception, di ho ba? Dahil mali ang pundasyon. Pangalawa, meron pong prolonged suffering. Humahaba yung pagdurusa dahil meron namang solusyon. Kaya lang may mga dahilan kung bakit hindi ito masolve. Ano po yun? Pwede namang magpatawad, magpakumbaba, makipag-ayos, o kaya ay humingi ng tulong. Eh minsan po kaya tumatagal dahil ayaw nating gawin ang mga bagay na yon. We don't want to forgive, we don't want to reconcile, ayaw po nating humingi ng tulong maybe because of pride, or maybe yung suffering po natin ay resulta po ng ating disobedience at ang nagiging problema, mga kapatid, ayaw nating magbago ng buhay o kaya naman ay magsisi. Kaya ang nangyayari po, napoprolong yung suffering. Ika nga unnecessary yung paghaba ng ating pagdurusa sa kadahilanan po na meron naman palang solusyon. Okay, ito pa. Some sufferings are perceived, some sufferings can be prolonged, and some sufferings can be prevented. Ito, kaya ho natin inaaral to para maintindihan natin, meron palang mga uri ng pagdurusa na pwede nating iwasan. Some problems are avoidable. Okay? Merong isang pag-aaral na nagsabi na kadalasan daw po, hindi tayo conscious or aware doon po sa ating human limitations. Sa ibang bagay, conscious tayo dyan eh. Pero pagdating daw po sa ating capacity, eh madalas daw hindi tayo masyadong conscious. So ano po nangyayari? Ang nagiging epekto po nito, yung bang Problema mo, siyempre, kargo mo yan. Eh minsan ho, pati yung hindi naman natin problema. Eh, meron nga lumabas na article na sinasabi, ang daming tao, lalong-lalo na ngayon na panahon ng social media, mas apektado, mas problemado sa buhay ng iba. At paminsan pa nga, yung mga fake news ang pinanunood. So ang resulta po, hindi naman problema, nagiging problema, hindi mo naman problema, hindi ka naman kasali sa issue, hindi ka naman dapat apektado, at lalong higit, hindi ka kasama sa solusyon. Pero inako mo pa rin, apektado ka sa love life ng artista. Apektado ka sa issue nila. So bandang huli, mga avoidable po ito, pero dahil masyado ka nagpapa-apekto rito, merong epekto sa iyong sariling buhay. O marahil iisipin ng iba sa atin, eh ano ba naman yun, pastor, konti lang naman. Eh ang totoo ho niyan, may limit nga tayo eh. Yung sarili na nga nating problema, paminsan eh, hindi na natin nabibigyan ng atensyon. Pati ba naman yung hindi mo dapat problemahin, sinasalihan mo pa. So syempre, it will take its toll, ika nga, sa iyong buhay. So yan po yan. Okay, so some problems can be prevented kasi pwede nating ma-avoid. Yung ibang problems naman are treatable. Merong solusyon. Kagaya ng nasabi natin kanina, handa ka ba na magpakumbaba, magpatawad? Handa ka bang mag-reach out to finally give finality doon po sa isang problema na matagal nang unresolved? Napaka-importante, ano? At syempre, meron pong mga problema na pagkulang tayo sa discernment, eh patuloy ho nating dadanasin yan. Kaya parte ng ating pag-aaral is to find out ano kaya ang mga causes ng ating suffering? Ano kaya ang pwede nating maging response sa ating suffering? At ano kaya ang magiging outcome pag tama yung response sa suffering? Now, keep in mind na para maging maganda yung outcome, kailangan po ay tama yung response. Para maging tama yung response, kailangan tama din yung pagkaintindi natin doon sa suffering. Kasi pag mali ang pagkaintindi, baka mamaya mali din yung ating response. So, tingnan natin yung iba't ibang uri ng suffering. Ano po? And then we go to the end para bigyan ng hamon kung ano po yung kailangan gawin. So you have suffering as a result of sin. Nagdurusa kasi yung pagdurusa ay consequence ng kasalanan. So nakita po natin dyan, ang solusyon dyan, repentance. Pangalawa, suffering as discipline from God. So maaari po na kaya ka nagdurusa dahil sinasabi ng Panginoon, talikuran mo na yan, tigilan mo na yan, ayusin mo na yan, kaya lang patuloy tayo sa isang bagay na mali. So the longer we disobey, Yung intensity ng problema, palakas ng palakas, pataas ng pataas. Dagdag mo pa yung mga consequences ng ating mga pagkakasala. So kinakailangan po nito is restoration and turn back to God. Number 3, suffering for righteousness' sake. So ibig sabihin po, may mga times hindi naman ikaw ang problema, pero dahil nanindigan ka sa tama, you get persecuted. So sa case na ito, hindi po repentance ang solution, hindi rin naman yung itigil mo yung tamang ginagawa mo na nga. Sa halip, kailangan nating panghawakan ang pangako ng Panginoon and let us receive comfort from Him as we strive to obey even in the midst of challenges. Number 4, suffering because of a fallen world. Namumuhay po tayo sa mundo na nandyan ang sumpa ng kasalanan, hindi ho ba? So as a result, merong mga disease, death, and even disasters. Na yung mga bagay na yan will come to everybody dahil lahat naman tayo apektado ng kasalanan. Kaya nga napakahalaga po na ating maintindihan na ito'y nagpapaalala sa atin kung bakit napakaganda po ng binigay ng Panginoong Diyos sa atin. Binigay si Jesus upang kung tinanggap mo siya bilang Panginoon at tagapagligtas, merong buhay na walang hanggan. Yung pagdurusa sa mundo, yes, pagdadaanan natin yan. Death, yes, dadaanan natin yan. And even diseases. Pero ang pinapakita po sa atin dito, hindi dito ang pagtatapos. Meron tayong tinatanaw. Hindi po nangangahulugan ito na pabayaan na yung kalusugan. Hindi po, we still have to be good stewards of our health. Pero ang kailangan po nating tandaan, parte yan ng buhay sa mundo at kinakailangan po nating tumanaw doon po sa biyaya ng kaligtasan na ibibigay ng Panginoon. And then you have suffering from satanic attack. Ano po, may mga times na talagang nandyan po ang pagkilos ng dyablo para dulutan tayo ng mga pighati, sama ng loob, mga kabigatan sa buhay. And again, we have to trust in the Lord and we have to acknowledge yung sinabi po sa atin sa 1 John chapter 4, greater is He that is in us than he that is in the world. And then number 6 is suffering to share in Christ's suffering. So pag tayo po ay nag-identify sa mission ng ating Panginoon, may mga darating na suffering as a result of that identification and participation. Eh sabi nga ng Panginoon, di ba, in this world you shall experience tribulation, but fear not because I have overcome the world. Number 7 is intercessory or compassionate suffering. In other words, you bear the emotional or spiritual weight for others. Nabibigatan ka dahil po sa nakikita mong kalagayan ng iba.
At ito naman po ay nangyayari because we reflect the love of God. Bakit nga ba meron tayong pakialam sa pinagdadaanan ng iba? Bakit nga ba tayo nalulungkot sa mga pagdurusa ng iba o pagkakamali ng iba? Part of the reason ay dahil pag naramdaman mo ito, nanaisin mong maging parte ng solusyon or to do something about this. Kaya ho, pag naging manhid na tayo sa mundo sa paligid natin, manhid tayo sa kahirapan, pagdurusa, kamalian, hindi na po natin aayusin yan. Kaya napakahalaga po na maintindihan natin na dito po sa puntong ito, kung nararamdaman mo yan para sa iba, abay tama lang. At mas lalo ho tayong kabahan kung hindi na natin nararamdaman yan. Kasi ang nagiging problem po dyan, pag wala ka nang nararamdaman para sa pinagdaraanan ng iba, ang mangyayari po dyan eh, we will not strive to be a part of the solution and maybe even add to the problem. Number 8, yung pong unexplained or mysterious suffering. Eh, totoo po, may mga bagay na talagang hindi na natin malalaman, hindi natin maintindihan habang nasa mundo. Ang Panginoon po nakakaalam and we just have to trust Him. Now, sa gitna po ng lahat ng ito, ano ba yung tamang response? Kasi nga, perseverance in the midst of suffering. Yan po ang pinag-aaralan natin. So, how do we actually persevere? Kasi po, yung perseverance is the response that we need to do in the midst of our suffering. So, tandaan niyo po, yung perseverance is active, it is intentional, it is sustained. So, hindi po siya passive. Yung passive po ay parang hayaan mo lang, lilipas din yan, tapos wala kang gagawin. Hindi ka lalago, walang gagawin. So basically, you remain the same. Pero pag sinabi nating perseverance is active, intentional, and sustained, ang ibig sabihin nito ay kinakailangan nating makita, maintindihan na meron tayong dapat gawin. Kailangan po ay malaman natin ang kalooban ng Diyos, gawin natin ang kalooban ng Diyos. So ilang bagay po ang marapat para mangyari po ito. Number 1 is alignment with God. Alignment. Marami sa mga suffering natin ay self-inflicted, self-created, at bunga po ng mga bagay na hindi naman tayo dapat kasali. So ang bottom line po, ang nangyayari po rito, we suffer unnecessarily because we do not obey the Lord. Sabi sa Proverbs, di ba, trust in the Lord with all your heart Do not depend on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him, and He will crown your efforts with success. So, do not depend on your own understanding. Kailangan po nating maintindihan yung kalooban ng Panginoon. Sabi nga sa 1 Peter chapter 3 verse 17, remember, it is better to suffer for doing good, if that is what God wants, than to suffer for doing wrong. So merong pagdurusa na gusto ng Panginoon na pagdaanan natin. Ngayon isipin natin, oh, bakit naman gusto? Kasi po, paminsan, yung tinatawag nating pagdurusa ay parte ng proseso na magpapalago. Hindi ba pag nagpunta ho kayo sa gym, halimbawa, talagang sinasabi nga dun sa mga paskil doon, no pain, no gain. Hindi ka lalago, hindi ka mag-i-improve kung walang pain. So yan po yung klase ng pain na ginugusto natin because it is a part of process that will lead to growth. So napaka-importante po yan. So nangangahulugan mga kapatid, pag sumunod ka sa Panginoon, may mga suffering ka ring mararanasan, but it's the kind that will warrant the blessings of the Lord, and it is the kind that will make you grow spiritually. Kaya mahalaga hong tandaan, ang mahirap po yung nagdusa ka sa mga bagay na wala naman dapat ipagdusa, nagdusa ka kasi may consequence yung kamalian mo, nananatili ka sa isang bagay na hindi tama. So number one is alignment with God. We want to make sure na yung dinidesisyon na natin, pinipili natin, ginagawa natin ay lapat sa kalooban ng Panginoon. Number two is commitment. Bakit? Kagaya po ng ating nasabi, ang suffering may be a good kind of suffering, suffering that will lead to growth. And sometimes, bumibitaw tayo sa proseso. May mga tao kasi na nakondisyon ng isip nila, pag Kristiyano, wala nang hirap. Alam niyo po, ang totoo niyan, merong magandang uri ng hirap. Yan po yung hirap na may kinalaman sa paglago. Nahirapan ka kasi pinalalago ka. Sa eskwelahan alam natin yan, mga anak natin nag-aaral. Di ho ba? Pag binigyan ng assignment, pag binigyan ng exam, pag tinuruan ng mahirap, hindi po para parusahan, kundi ang purpose po noon para matutunan at yung kaalaman, yung kanilang kakayahan will also increase and improve. So, paminsan, nahihilaw yung proseso. Hindi ka makagraduate sa level na yon. Bakit? Pinalalago ka ng Panginoon, pero ang problema, ayaw mong matutunan yung lesson. O kaya, bumibitaw ka agad. Pag nahirapan na, tampo na, aalis na, aayaw na.
Para bang susuko na. Kaya anong nangyayari in the process? Yung proseso na makapagpapalago, tinanggihan mo. So by doing that, you also say no to growth. Pag tinanggihan mo yung prosesong magpapalago, tumatanggi ka na rin sa paglago mismo. Kaya napakahalaga po na talagang maintindihan, maunawaan po natin ito. So commitment is important. Manatili ka doon, hayaan mo na yung proseso talagang pagdaanan mo, palaguin ka ng proseso at talagang makita mo yung nais at kalooban ng Panginoon. And then number three, so number one is alignment, number two is commitment, number three is discernment. Ano ba yung discernment? Basically, ang idea po ng discernment, it is the ability to recognize, understand, and judge things clearly and wisely, especially between what is true and false, right and wrong, or good and evil. So, nalalaman mo kung ano yung mabuti sa masama, yung tama at saka yung mali. So, importante ito. Kasi paminsan po, ito yung kulang sa atin eh. Tingnan nyo ha, sabi sa Proverbs 14:12, there is a path before each person that seems right, but it ends in death. Merong landas na parang tama. Yan kasi. Kadalasan, ang nakikita natin yung kasalukuyan at hindi yung kalalagyan, yung bungad at hindi yung dulo. So paminsan po, pumapasok tayo sa mga relationships, transactions, gawa tayo ng gawa ng mga kung ano-anong desisyon na bandang huli, ginusto natin, tapos meron palang masamang epekto. Ngayon, ang paalala sa atin ng passage na ito, kailangan nating alamin ang kalooban ng Diyos kasi pag nagtiwala tayo sa sariling kaalaman, sabi nga rito eh, that seems right, parang tama, tila tama. Ginagawa ng lahat, masaya ka naman, o kaya ay dahil hindi mo alam yung standard ng tama at mali, gawa ka ng gawa ng desisyon, yung pala mali na pala. May babala pala laban doon. So, in other words, nandun po tayo sa punto na paminsan po, hindi na maganda yung ginagawa natin, tuwang-tuwa pa tayo. Kasi nga, makasalanan tayo eh. Pero ang reality, mga kapatid, sinasabi ng Panginoon, isipin mo ano yung epekto. Kaya yung discernment importante. Hindi lang yung nakafocus ka sa masaya ka ngayon, gusto mo ngayon, ipaglalaban mo pa. Eh pag sinabi ng Panginoon na hindi niya kalooban, tanggapin natin na hindi niya kalooban. Hindi po yung ipagpipilitan pa natin na bandang huli, kagaya nga sabi rito, akala natin tama, akala natin mainam.
Akala natin mas marunong tayo sa Diyos. So ang resulta, merong kapahamakan, may problema pagdating sa dulo. Di ho ba? Okay, so number 4, panghuli, is enlightenment. Maliwanagan tayo sa issue. Alam niyo, ang totoo po niyan, yung ating kasalanan, pag meron tayong tinatagong kasalanan, it affects our judgment. Kaya minsan ho, ang hirap paliwanagan ng tao na gumagawa ng mali pero yumayaman. Ang hirap paliwanagan yan. Ang hirap paliwanagan ng taong may maling relasyon, tapos masaya siya. Ang hirap paliwanagan yan. Bakit po? Kasi nandun pa yung may mali sa kanyang buhay, pero ine-enjoy niya yung kamalian. Kaya ang sabi sa Psalm 139, verse 23 to 24, "Search me, O God, and know my heart. Test me, and know my anxious thoughts. Point out anything in me that offends you, and lead me along the path of everlasting life." So ang ibig sabihin nito, Lord, kung merong kasalanan, imulat mo ko rito, ituro mo sa akin. Kasi paminsan, alam nating mali, pero ayaw nating tanggapin. O kaya naman, nagde-deny tayo, o kaya gumagawa tayo ng mga justification. Kagaya ng ano, bakit si ganito, bakit si ganyan? Kumpara tayo ng kumpara na bandang huli, yung mali nananatili sa ating buhay, hindi natin maituwid. So by asking God to search us, then we can identify, Lord, ano yung dapat kong pagsisihan at talikuran so that I can live a life that is pleasing to you. So napakalaking hamon, mga kapatid, ano? Malaking bagay po na talagang maintindihan natin yung suffering. Kagaya po ng ating sinabi, may right outcome sa mga sufferings na pinagdadaanan. Pero para mangyari yung right outcome, kailangan tama yung response, so right response. Now, para maging tama yung response, kailangan tama din yung pagkaunawa natin sa sanhi ng ating mga pinagdadaanan. Okay? So sana po yung ating pag-aaral nakatulong at maging pagpapala sa bawat isa. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos at ito po ang programang Kamalayan na napapakinggan sa FEBC Radio TV, napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC Radio TV, gayon din sa Channel 185 sa GCTV. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.